Ang hydronephrosis ay isang karaniwang kondisyon kung saan may paglaki o pagluwang ng bato at ng pelvic analysis system. Ito ang pinakakaraniwang abnormalidad na maaaring makita sa antenatal ultrasound habang nagbubuntis. Nakakagulat, mga fifty percent ng mga batang ito pagkapanganak ay normal, samantalang ang natitirang fifty percent ay maaaring may mahalagang sanhi. Noon, mga twenty o thirty taon na ang nakalilipas, karamihan sa mga batang ito ay natutuklasan lamang kapag sila ay nagkakaroon na ng sintomas tulad ng pagkakaroon ng impeksyon, paglaki ng tiyan o pagbaba ng pag-ihi na may kasamang maraming nana sa ihi. Dahil sa pag-unlad ng ultrasound, kaya na nating matukoy ang kondisyong ito habang nagbubuntis pa lamang at ngayon ito na ang pinakakaraniwang paraan ng pag-diagnose ng kondisyong ito. Ang antenatal na diagnosis ng pamamaga ng bato na tinatawag na hydronephrosis ang pinakakaraniwang paraan ng pagtukoy sa kondisyong ito. Hindi lahat ng mga batang ito ay nangangailangan ng intervention, ngunit kapag nalaman na natin ang diagnosis, dapat tayong kumilos bago pa ito makasira sa bato. Kaya kapag may diagnosis na ng hydronephrosis na natukoy bago ipanganak, ang mga batang ito ay sinusuri ng klinikal pagkapanganak at kinukumpirma ito sa pamamagitan ng ultrasound na ginagawa sa ikatlong araw ng kanilang buhay. At ito ay muling kinukumpirma sa pamamagitan ng isa pang ultrasound na inuulit pagkalipas ng apat hanggang anim na linggo. Batay sa mga natuklasan, kinukumpirma ang posibilidad ng bara sa pamamagitan ng nuclear scan na nagbibigay sa atin ng dalawang impormasyon. Ibig sabihin, una ay kung may presensya o wala ng bara, at pangalawa, gaano kalaki ang naapektuhan ang paggana ng bato. Kaya batay sa impormasyong ito, kung ang bara ay nasa isang bahagi lang o parehong bahagi, kung malala o makabuluhan ang bara at kung may pagbaba sa paggana ng bato, magpapasya kung maghihintay at magmamasid muna o kung kailangan ng operahan at mag-intervene upang mabawasan ang posibilidad ng karagdagang pinsala sa bato pagkatapos ipanganak ang sanggol. Ang operasyon para sa hydronephrosis ay tinatawag na pyeloplasty, kung saan inaalis ang bahaging may bara at ibinabalik ang tuloy-tuloy na daloy gamit ang malapad na anastomosis. Maaari itong gawin sa pamamagitan ng bukas na operasyon. Sa kasalukuyan, ginagawa na ito gamit ang minimal access surgery, kadalasan sa laparoscopy. Tinatawag itong laparoscopic pyeloplasty at maaari rin itong gawin gamit ang robotic surgery para sa mas matatandang bata. Ang laparoscopic pyeloplasty ay ligtas ding maisasagawa kahit sa mga bagong silang na sanggol. Sa oras na karaniwan naming nadidiagnose ang kondisyong ito at naooperahan sa loob ng apat hanggang anim na linggo, ligtas itong maisasagawa. Ang bentahe ng laparoscopic pyeloplasty ay napakaliit ng mga hiwa sa mga batang ito. Dahil dito, mas kaunti ang sakit at mas mabilis silang nakakabawi. Kaya ang hydronephrosis ay isang napakakaraniwang kondisyong nangangailangan ng operasyon na kadalasang natutuklasan sa antenatal ultrasound. Ang diagnosis ay Kinukumpirma sa pamamagitan ng postnatal na pagsusuri at kung kinakailangan, maaaring ligtas na maisagawa ang interbensyong surgical sa mga batang ito gamit ang minimal access surgery.